Magkano isa, pre?
80. Ito tayo, magkano yan?
50 yan.
Yung ganito niya, te, magkano?
100.
100. Te, magkano dito, te?
180 po.
Sa Turkey Buster, no? Ang haba, ano? Yan, Turkey Buster, 180. Anong stall kayo, te?
Number 3.
Number 3, mga otits. Ayan, Turkey Buster, sobrang haba. Tapos, ito naman, te, magkano to? Yung mga ganito?
Ganito kaliit?
Ah, ito.
Ito, 180.
180 yung malaki?
300.
300. So, ito yung pangkaraniwan na pinaglalagyan ng mga isda, eh, no? Ito yung kasi napapanood sa mga pelikula na pinaglalagyan ng mga goldfish, mga otits. Tapos meron dito. Ito ata yung... Ito, magkano to, te?
150.
150.
So, meron tayong iba't ibang klaseng pagkain, no? Para sa crayfish at mga isda nyo. Meron din tayong vitamins dyan. Shop na kayo sa Shopee natin at Lazada. Check out na, free aquatic plants yan at Bettas Journey sticker.
Ito naman mga otits sa stall number 7, may mga arwana dito. Ayan mga otits, oh. Nagagandahang mga arwana. At sobrang liliit siya. Siyempre mga healthy rin ang mga arwana. Ito pa. Tatanungin natin mga otits kung magkano yung presyo niyan. Ayun. Teka lang, nakikipag-usap pa si kuya eh. May arwana rin doon na malaki. Ayun mga otits, oh. Kuya, magkano yung arwana nyo? Dito, dito, dito.
285, 65, 4,500,
85, 65, 4,500.
2,500.
Yung nasa likod, kuya, magkano yun?
50,000.
50,000 mga otits, tumataginting na. May ano pa yan? May discount pa yan, kuya? Meron pa, magkano hanggang magkano sagad?
45,000.
45,000 mga otits, eh. So ayun mga otits, 45,000 yon. Super red yon mga otits na arwana. Ayan, tumataginting na 45,000 yan mga tito. Ayan. Mga otits, may albino na dragon fin din. Magkano kuya yung ganito nyo?
350.
350 mga otits. Ayan, albino dragon fin. Medyo maliliit pa to kuya, no? Ayan mga otits. Tapos dito may mga cichlids. Cichlids, magkano kuya?
100.
100 pesos. Flower horn.
75.
75 pesos ang mga flower horn dito sa stall number 7. At syempre, kung gusto niyo mga pampaswerte nga mga otits, meron dito mga koi. Magkano kuya yung mga koi natin?
25.
35.
25, no? Not bad na yon sa mga gustong mag-alaga ng isda. Simula mag-alaga, mag-isda yon. May mga 25 pesos dito, mga otits. Ayan, 25 pesos lang yung mga koi nila. Kahit alin dito, kuya? Kahit alin. Pero dito sa mga malalaking koi,
35. Dito, 1,000.
dito 1,000. Ayan, sobrang lalaki naman. Tsaka iba yung mga pattern na mga nandito, mga otits. Ayan, no? So, bukod sa Super Red, mga otits, na medyo may price, mga tito, meron pa dito tayong nakita dahil minsan lang dito sa Cartimar, mga otits, dito lang sa stall number 7 ako nakakita ng ganito. Meron ditong stingray na albino rin. Albino to, Pacquiao, no?
Opo.
Albino. So, magkano to, Pacquiao?
45,000.
45,000.
Pares.
Pares. So, ito pares na to. So, yun mga otits, hindi na kayo mahirapan mag-gender na ito. May video na rin tayo nito kung paano mag-gender ng stingray. Pero ito, syempre, trusted na natin to, stall number 7, si Pacquiao. So, si Pacquiao nagbabantay ito sa saltwater. <laughs> Ayan, si Pacquiao. Tapos, ayan, 45K, di na kayo mahirapan magpares dahil naka-gender na to. Akong bahala sa inyo mga otits pag mali yung gender na ito ni Pacquiao. Pero ito, 45K, ayan. Ito mga otits, oh. Stingray, albino yan mga otits. Minsan lang magkaroon neto sa Cartimar. Ayan, sinasabi ko sa inyo. So yun mga otits, kanina sobrang daming tao dito sa Cartimar. Ewan ko kung bakit, kung kailan tayo papunta. Tsaka ngayon, syempre paggabi na rin, nagsara na yung iba. Tapos ayan, wala nang masyadong tao. Tapos, ay ito mga otits, oh. Ayan. Yung ibang tao, eh, pauwi na rin. So wala nang masyadong tao nga. Punta tayo dito. Pasok na lang tayo stall number 24 mga otits. Sobrang daming mga glow fish
Eh, wala pa akong pera kamo.
dito mga otits, ayan. Iba't ibang kulay yung meron sila dito. Tayo, magkano glow fish na tayo?
35.
35, wala nang bawas yon.
Ang ganda lang yan, sir.
Nahiya pa, no?
Ano? Nai-stress ako.
Parang di suki, no?
<laughs>
Sobrang stress sa daming benta?
Yes.
Yeah.
Sobrang benta po namin ay nakaka-stress.
Okay pa rin ba sa Cartimar tayo bentahan ngayon?
Yes. Ganun pa rin po ang bentahan dito sa Cartimar.
Retail and wholesale pa rin kayo tayo.
Yes. Dito po kasi sir, nag-wholesale talaga.
Yun, no?
Wholesale price po talaga kami, sir.
Yan ang maganda doon.
Yes. Taga Marites pa ako. Ayan, isang Marites po.
May konting marites pa yon.
Yes, ayan ang Marites namin.
Ayan na.
Ayan, ayan po. Welcome to Andy Pet Shop.
<laughs> Te, parang nababawasan yung mga Charlie's Angel mo, ah.
Hindi po, nagpapalit lang kami. Hindi kami nababawasan.
Ayan. Te, magkano daan nyo, te? Ayan.
Ah, ito 20 pesos lang. Pero sa wholesale namin is 15 pesos.
15. Pati ito, sa baba.
Yes, 10 pesos wholesale.
10 pesos wholesale naman dito.
Yes.
So, sobrang dami nilang isda dito, mga otis, iba't iba. Stall number 24. Itong gapi nyo, te, pinapa-wholesale nyo rin to.
Yes, 25.
25 ang wholesale.
Yes.
Retail, 35.
Retail
So ito mga otits, tas dito mga molly na ulit. Ito paborito ng bayan to kasi yung may mga pet shop, so yung mga nagbebenta rin online, ito paborito ng bayan kasi sobrang lakas nito sa kanila. Magkano wholesale nyo nito, te?
3 pesos.
3 pesos mga otits, oh. So paggabi na mga otits, kaya medyo sinisigaw na namin. Wala nang masyadong tao. Yung ibang stall sarado na rin, kaya medyo sinisigaw na namin yung presyo. Pero syempre, hanggat maaari hindi namin yung pwede sabihin dahil magkakaroon ng price war dito sa Cartimar. Yari tayo, di ba te?
Yes!
Te, magkano dito sa mga feeders?
Feeders namin is 3 pesos.
3 pesos each mga otits. Etong mga koi,
25 wholesale.
25 pesos wholesale sa retail.
35.
35 mga otits. Yun mga otits, di tayo uwi ng luwaan dahil alam ko ito putok na putok sa market ngayon. At gusto nyo rin itanong to. Ito lang yung stall na nakita ko kina Angie's Pet Shop. Ayan, may, ayan, Red Clarky. May puti pa dun eh. Medyo ginagabi na kasi tayo mga otits dahil nag-show lang naman talaga tayo. Ayan. At yun, good news mga otits dahil category champ na naman yung Giant natin. Eto. So 350 pesos to, pero pag nakasubscribe daw kayo kay Bettas Journey, hanggang ano te? Magkano? 300. Ayan, napipilitan si ate. <laughs> Ayan si ate. 300. Ayan. So sa mga pupunta dito, 300 pesos lang yan. So ayan, hanapin nyo na lang si ate. Buhay na patunay na 300 lang talaga yan. So ito yung mga binibenta ni ate dito, crayfish.
Time check mga otits, 10 PM na po at ito magbe-bench out na tayo ngayon dito sa Dasmariñas, Cavite. At yun, gaya ng napanood natin sa live, tayo eh category champ nga ng Giant. At eto na nga, dito ko natatapusin yung video. Kita-kita sa susunod na vlog!